Umaga nang umalis si Angelica sa bahay na kanilang inuupahan noon pa lang ni Marco, ang lalaking matagal na niyang minahal. Bit-bit niya ang payak na bag, may lamang sulat ng pamamaalam na sinulat niya ng buong luhaan sa katahimikan ng silid na ngayon ay rehas na ang dating tanaw sa labas. Hindi na kaya, anang sulat, sana'y maging masaya ka, kahit wala ako. Hindi man niya ipinadala ang liham, iniwan niya sa mesa, katabi ng lumang gamit ni Marco. Ang puso niya'y parang sinaksak ng tinik ng paghihiwalay. Lumakad siya sa makipot na eskinita ng kanilang barangay, hindi na tinignan pa kung nakamasid ang kapitbahay. Sa balikat niya'y ang init ng pagkalunod sa kahirapang hindi noon niya inakala. Pagkatapos ng promosyon sa call center, pinili niyang mag-ipon para makapag-aral pa nang dahil sa salita ni Marco dati, kailangan mong bumuhay ng maayos. Ngunit hindi niya akalaing lilisanin siya ni Marco nang sabihin nito sa kanya isang gabi habang nakaharap ang dalawang tasa ng kape at dalawang bisik na nangangako, "Babae ka lang, hindi mo mababago ang buhay mo rito." At doon naglaho ang lahat ng pangarap ni Angelica, tila bula sa dugo ng beses na pag-iyak niya. Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Muntik nang tanggapin ni Angelica ang kinalabasan, ang sariling pangalan sa listahan ng scholars, pero hindi iyon naging sapat. Pinili niyang magpatuloy, kumuha ng short courses sa entrepreneurship, humingi ng mentorship sa mga negosyanteng kilala niya sa LinkedIn, nang magtayo ng maliit na online store ng handwoven bag at natural dyes. Simula noon, bumilis ang pagtataguyod ng bawat sulok ng kanyang pagkatao. Ang talent sa marketing at customer service, ang sipag sa paghahanap ng suppliers, ang tapang sa pagharap sa delivery men kahit gabi na. Sa unang taon niya, lumago ang net income ng thirty percent, nakapagbayad siya ng utang mula sa college, nakabili ng sariling laptop at nakatabi ng ipon para sa sariling tahanan. Hindi nagtagal, ay nakilala ni Angelica ang isang venture capitalist group, ang Serene Ventures, that kung tawagin noon ay parang mga dating mahihirap lang na mid-level employees sa corporate world. Pinangunahan ni Miss Rivera, isang babaeng dating O F W sa Singapore at ngayon ay partner ng nasabing venture firm, ang pagsuporta.
Nakita ko sa iyo ang galing ng diskarte, pati na ang malasakit mo sa mga gawaing pangkomunidad mo pa." Sa tulong nila, nakakuha siya ng seed funding para gawing e-commerce platform ang online store niya, kalakip ang mobile app development at magandang delivery network. Doon, dumami ang small-scale artisans na pinayagan niyang ma-feature sa website niya. Ang mga weaver sa Cebu, ang mga batik makers sa Batangas, at ang mga indigenous crafts sa Cordillera. Lahat sila ay naging bahagi ng kanyang brand na Loom of Hearts. Pagkalusong ng tatlong taon, lumampas ang kanilang users sa limang libo kada buwan. Dumoble ang number of partner artisans. Umabot sa twenty ang placement ng bagong hires para sa regional offices niya at lumawak. Nakakonekta na rin sa export market sa U S A at Europe.
Isang hapon, nang manotify si Angelica ng merger offer mula sa Vickley Enterprises, ang malaking retail chain kung saan noon ay volunteer sales lady lang siya sa isang short-lived part-time job. Nagulat siya nang ipaalam ng V P for M and A, "Angelica, we'd like to buy you out. We want to integrate all your artisans into our C S R program, expand your marketplace to our fifty physical stores, and offer a massive marketing campaign." Hindi niya akalain na ang platform na itinayo niya sa sipag at pawis ay matatanggap ng may kinalaman sa isang corporate giant. "Is it really me?" Bulong niya nang ipakita ang term sheet. Ang valuation ng kumpanya niya ay lumampas sa fifty million pesos. "Yes," sagot niya ng partner niya mula sa Serene Ventures. "Hindi lang dahil resource ka, dahil vision mo'y tumatak." Pagkalipas ng isang linggo, inanunsyo ni Angelica sa buong board meeting ng Vickley Enterprises ang acquisition deal. Kasama sa executive suite niya si Mister Reyes, si Marco, na ngayon ay V P for Community Partnerships, hawak ang bouquet ng bulaklak. Timid siyang nagsalita. "Noon, ako'y inalipusta at iniwan dahil sa kahirapan. Ngayon, ako'y bumalik hindi para maghingatin, kundi para itaguyod ang mga taong magtutulungan tayo sa pag-angat." Lahat ay napamangha. Ang dating lalaking minahal at iniwan siya, ngayon ay nakatayo sa tabi niya. Malakas at mariin ang ngiti, bitbit ang bulaklak para pasalamatan si Angelica. "Thank you, Ange. Binili mo ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. All because you believed in yourself." Ngayon, ang aming kwento ay hindi lamang pangungutang ng pagmamahal at pagkadurog ng puso, kundi isang testamento ng pagsisikap, talas ng isipan at tapang na bumangon. Ang dating napabayaan dahil sa kahirapan, siya layon ang nag-angat, nagbigay ng trabaho, nagtaguyod ng mga maliliit na artisans, lumago ang ekonomiya ng kanilang komunidad at nagsimula ng bagong era sa industriya ng handwoven crafts. Sa dulo, nakita nating ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa makapal na pitaka, kundi sa makapal na puso, sa kakayahan nating makaahon at sa puso ng iba na nadama ang kalinga at malasakit. Sa bawat bag na nabenta, sa bawat subscriber na dumami, at sa bawat bukas na dibdib ng sino mang nangangarap, naroon ang pahiwatig.
Huwag kang matakot kasi kahit mahirap ka noon, ikaw pa rin ang magbabalik ng panalo.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.